Magandang umaga mga ka-anime, may maganda tayong katanungan dito sa ating video, isang nakakaintrigang tanong, na napakagandang sagutin o panoorin. Sa haba nga ng panahon na ating pinaghintay, hanggang ngayon ay wala pa ring pinapakita si Togashi na mga bagong linya sa Hunter x Hunter. What if, kung si Hisoka na talaga ang papatay sa buong miyembro ng Phantom Troupe, at kasama na sa uubusin niya ay ang buong Zoldyck Clan, at ang henerasyon ng Freecs Clan? Hindi malabong mangyari ito mga ka-anime, bakit? Dahil nga sa kanyang pagkamatay sa laban nila ni Chrollo, ay muli siyang nabuhay diba, mga ka-anime? Kasi nga ibinenta na ni Hisoka ang kanyang sarili kasama ang Nen power ability niya sa isang makapangyarihang nilalang na hindi pa nakikita sa series, dahil dito sobrang galit ang pumasok sa puso ni Hisoka, kaya naman isa-isa niyang papatayin ang miyembro ng troupe para sa sariling paghihiganti. Samantalang dati pa ay matagal ng plano ni Hisoka na makipaglaban sa mga malalakas na katunggali, dahil doon siya nasisiyahan. Ang kasiyahang pumatay ng may kakaibang lakas ang bumubuhay sa diwa ni Hisoka. At isa nga dito ay si Illumi, hindi malayong kalabanan niya si Illumi sa isang sukdulang labanan, dahil ito ang kanyang hinahanap na pamamaraan para kalabanan ang malalakas na kalaban kahit pa ito'y kaibigan. Kaya kung papatayin niya si Illumi ay tiyak na uubusin niya rin ang buong angkan, dahil ito ang labis na ikatutuwa ng kanyang baliw na isipan. Sa huli ang kanyang paglalaroan ay si Killua, sapagkat sabi niya ang sarap mong paglaruan. Sa Freecs Family, ay wala tayong kasiguruhan kung may balak ba si Hisoka na pasukin ang paghihiganti sa Freecs Family. Dahil ang Freecs Family sa pangunguna ni Ging Freecss ay may sarili silang ugnayan at secret ang tinatago ni Hisoka. Yun ay ang sekretong pagbabantay ni Hisoka at pagpapalakas ng Nen ability ni Gon. Pero kung aabot doon ang kakayahan ni Hisoka, na gusto niya ring tapusin ang Freecs Family, sa palagay ko mga ka-anime ay, dito na talaga magwawakas, at matatapos ang mga inaabangang yugto o kwento, na balak gawin ni Togashi. Dahil sa simula pa lang ang Freecs ang may pinakamakapangyarihan at malakas na Nen ability, imagine kung kakalabanin ni Hisoka ang mga ito, tiyak na wasak-wasak ang kanyang katawan at maglalaho dahil iba ang lakas ng mga Freecs Family lalo na si Don Freecss. Kayo mga ka-anime, okay lang ba sa inyo na si Hisoka ang tatapos sa buong kwento ng Hunter x Hunter? Paano mga ka-anime, dito na lang tayo, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-share ang video para mapanood din ng iba.